Kung hanap mo ay motor na hindi lang matibay at maporma, kundi totoong matipid din sa gasolina, tamang-tama ka sa video na ito dahil ngayong araw, tatalakayin natin ang 10 pinakamatipid sa gas na motor ng Honda na siguradong swak sa bulsa ng mga praktikal at wais sa Pilipino, mula sa scooter hanggang sa manual. Una sa ating listahan ang Honda Wave RSX 110cc, isang underbone ng Honda na sikat na sikat din dito sa Pilipinas. Pagdating sa fuel consumption nito, kumukonsumo lang ito ng 69.5 km per liter at ang kanyang fuel capacity ay 4 liters. Kaya naman sa isang full tank nito, kaya nitong makarating ng hanggang 270 km. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 109cc, 4-stroke single overhead cam, air-cooled, 2 valves, at ito ay naka 4 speed. Ang maximum power nito ay 6.46 kilowatts at 7,500 RPM with a maximum torque of 8.70 Nm at 6,000 RPM. Pagdating naman sa presyo nito, meron itong dalawang variant, ang disc brake at ang drum brake. Ang naka-disc brake ay nagkakahalaga ng 64,900 pesos, ang naka-drum brake naman ay 62,900 pesos. Pangalawa sa ating listahan ang Honda RS125. Ang Honda RS125 ay isa din sa matipid sa gasolina dahil umaabot lang din ang konsumo nito ng up to 67.5 km per liter. Meron itong fuel capacity na 3.9 liters at sa isang full tank nito kaya na rin makarating ng hanggang 260 km. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 125cc, 4-stroke single overhead cam, air-cooled, 2 valves at ito ay naka 4 speed. Ang maximum power nito ay 7.12 kilowatts at 7,500 RPM with a maximum torque of 9.55 Nm at 6,500 RPM. Pagdating naman sa presyo nito, nagkakahalaga lang ito ng 75,900 pesos. Pangatlo sa ating listahan ng Honda XRM Motard. Ang Honda XRM ay isa sa pinakasikat na motor ng Honda. Napakarami ding variant ng Honda XRM. Pero sa video na ito, ang ipapakita ko lang sa inyo ang Honda XRM Motard dahil halos pare-pareho lang naman ang fuel consumption ng ibang variant ng Honda XRM. Ang fuel consumption nito ay nag-average lang ng 65.4 km per liter at meron itong 3.9 liters na fuel capacity. Kaya naman sa isang full tank nito kaya na rin makarating ng hanggang 250 km. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 125cc, 4-stroke single overhead cam, air-cooled, 2 valves at ito ay naka 4 speed. Ang maximum power nito ay 7.12 kilowatts at 7,500 RPM with a maximum torque of 9.55 Nm at 6,500 RPM. Pagdating naman sa presyo nitong Honda XRM 125 Motard, nagkakahalaga lang ito ng 76,900 pesos. Pangapat sa ating listahan ang Honda TMX 125 Alpha. Isa sa motor na panghanap buhay at madalas na kinakabitan ng tricycle dahil malakas ang hatak ng motor na to. At bukod pa doon, napakatipid din sa gasolina dahil kumukonsumo lang din ito ng 62.5 km per liter. At ito, meron itong malaking tangke na 8.6 liters kaya naman malayo ang mararating mo sa isang full tank mo na kaya makarating na hanggang 500 km. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 125cc, 4-stroke, overhead valve, 2 valves, air-cooled, carburetor at ito ay naka 5 speed. Ang maximum power nito ay 9.6 horsepower at 8,000 RPM with a maximum torque of 9.1 Nm at 6,500 RPM. Pagdating naman sa presyo, sobrang affordable lang dahil nagkakahalaga lang ng 56,900 pesos. Panlima sa ating listahan ang Honda Dio. Ang Honda Dio ay isa din sa matipid sa gasolina at napakaastig din ng kanyang forma. Kumukonsumo lang din ito ng up to 58.3 km per liter at meron itong medyo malaki rin na fuel capacity na 5.3 liters. Sa isang full tank nito, kaya na rin makarating ng hanggang 290 km. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 109cc, 4-stroke single overhead cam, 2 valves, air-cooled. Ang maximum power ay 5.89 kilowatts at 7,500 RPM with a maximum torque of 8.91 Nm at 5,000 RPM. Pagdating naman sa presyo, nagkakahalaga lang ito ng 62,400 pesos. Pang-anim sa ating listahan ang Honda Beat. Sino pa ba ang hindi nakakakilala sa Honda Beat at alam na alam ng karamihan na napakatipid ito sa gasolina dahil umaabot lang ang consumption nito ng 58.2 km per liter. Napakatipid talaga. Pagdating naman sa kanyang fuel capacity, meron itong 4.2 liters na sa isang full tank nito kaya na rin umabot ng hanggang 230 km. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 110cc, 4-stroke single overhead cam, air-cooled ASP engine. Ang maximum power ay 6.63 kilowatts at 7,500 RPM with a maximum torque of 9.3 Nm at 6,000 RPM. At meron itong dalawang variant, ang premium at ang playful. Ang premium variant ay nagkakahalaga ng 73,400 pesos. Ang playful variant naman ay nagkakahalaga ng 71,900 pesos. Pampito sa ating listahan ng Honda Winner X. Ang Honda Winner X ay napakaastig na motor, pero bukod sa pagiging malakas ng kanyang performance at hindi ka bibitinin, nandun pa rin pala ang pagiging matipid sa gasolina dahil umaabot lang din ang fuel consumption nito ng 52.3 km per liter. Meron naman itong fuel capacity na 4.5 liters at sa isang full tank nito kaya na rin makarating ng hanggang 210 km. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 149cc, 4-stroke, 4 valves, dual overhead cam, liquid cooled, 6-speed. Ang maximum power nito ay 11.5 kilowatts at 9,000 RPM with a maximum torque of 13.5 Nm at 7,000 RPM. Meron itong tatlong variant, ang standard, ABS Premium at ang ABS Racing. Ang standard version ay nagkakahalaga ng 123,900 pesos, ang ABS Premium ay nagkakahalaga ng 129,900 pesos at ang ABS Racing ay nagkakahalaga ng 131,900 pesos. Pangwalo sa ating listahan ang sikat na sikat dito sa Pilipinas sa Honda Click 125. Ang Honda Click 125 ay napakaastig ng forma at napakaraming convenient features. At isa rin sa maipagmamalaki nito, napakatipid din pala nito sa gasolina na umabot lang din ang fuel consumption ng up to 50.3 km per liter. Meron itong 5.5 liters na fuel capacity kaya matagal din bago ka maubusan ng gasolina na kaya rin makarating ng hanggang 250 km. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 125cc 4-stroke 2 valve single overhead cam liquid cooled ASP engine. Ang maximum power ay 8.2 kilowatts at 8,500 RPM with a maximum torque of 10.8 Nm at 5,000 RPM. Meron itong dalawang variant ngayon, ang standard version at ang special edition version. Ang standard version ay 81,900 pesos, ang special edition ay 84,900 pesos. Pangsyam sa ating listahan ang isa sa pinakabagong motor na nilabas ng Honda kamakailan lang, ang Honda Navi. Ang Honda Navi ay napakatipid din sa gasolina na umaabot lang din ng 48.4 km per liter ayon sa Honda. Meron itong 3.5 liters ng fuel capacity at kaya na rin itong makarating ng 148 km sa isang full tank. Ang makina nito ay 109cc, 4-stroke 2-valve single overhead cam, air-cooled. Ang maximum power ay 5.89 kilowatts at 7,500 RPM with a maximum torque of 8.91 Nm at 5,000 RPM. Pagdating naman sa presyo nito, nagkakahalaga lang ito ng 55,900 pesos. Sobrang affordable. And last but not the least, ang isa rin sa bagong scooter ng Honda, ang Honda Giorno 125. Isang classic na scooter na napaka-elegante, napakatipid din ito sa gasolina dahil umaabot lang din ang kanyang fuel consumption ng 47 km per liter. Meron itong 5.4 liters na fuel capacity na kaya na rin makarating ng hanggang 235 km sa isang full tank. Pagdating naman sa makina nito, ito ay 125cc, 4-stroke 4-valve single overhead cam, liquid cooled ASP plus engine. Ang maximum power ay 8.49 kilowatts at 8,750 RPM with a maximum torque of 11.6 Nm at 5,250 RPM. Pagdating naman sa presyo nito, nagkakahalaga lang ito ng 101,900 pesos. At yan ang 10 motor ng Honda na hindi lang maporma, hindi lang matibay, kundi napakatipid din sa gasolina. Alin ang nagustuhan mo sa 10 motor na napag-usapan natin sa video na ito? I-comment mo naman sa baba. At kung nagustuhan mo naman ang video to, just hit like. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun lang guys, hanggang sa muli, ako sa RossGoTV. Ride safe always and God bless.